Si Pagong at si Paru paro. Sa isang malawak na damuhan malapit sa kagubatan, naninirahan si Pagong. Mahilig siyang maglakad-lakad tuwing umaga upang maghanap ng malalambot na dahon. Mabagal man siya, masaya na siya basta't may makakain at may pahingahan. Isang araw, dumapo si Paru paro sa ibabaw ng isang bulaklak. Kulay asul at dilaw ang kanyang mga pakpak na parang kumikislap sa araw. "Magandang umaga, Pagong!" bati ni Paru paro. "Magandang umaga rin, Paru paro," sagot ni Pagong habang ngumunguya ng dahon. Napansin ni Paru paro ang kabagalan ni Pagong. "Nakakaawa ka naman. Ang bagal-bagal mong maglakad. Ako, kayang-kaya kong lumipad kahit saan, mataas, malayo at mabilis." Ngumiti si Pagong at sinabing, "Totoo iyan, kaibigan. Mabagal ako. Pero hindi ko kailangan magmadali. Basta't dumarating ako sa aking pupuntahan, masaya na ako." Natawa si Paru paro at lumipad paikot-ikot sa ibabaw ng damuhan. "Hindi mo alam kung ano ang pakiramdam ng malaya, Pagong. Habang ikaw ay gumagapang, ako'y lumilipad sa langit." Habang nag-uusap sila, biglang dumilim ang langit. Dumating ang malakas na hangin at ulan. Nagtago agad si Pagong sa ilalim ng kanyang matibay na shell. Ngunit si Paru paro, dahil magaan at marupok, ay tinangay ng hangin. "Pagong, tulungan mo ako!" sigaw ni Paru paro habang tinatangay siya palayo. Pero wala siyang magawa kundi tanggapin ang paglipad na hindi niya ginusto. Nang huminto ang ulan at lumiwanag na ulit ang langit, nakita ni Pagong si Paru paro sa isang basang dahon. Pagod na pagod at halos hindi makagalaw. Lumapit si Pagong at dahan-dahang itinulak si Paru paro papunta sa isang ligtas na silungan. "Salamat, Pagong," mahina niyang sabi. "Akala ko mas malakas ako dahil mabilis at magaan ako. Pero nang dumating ang bagyo, hindi ko kayang iligtas ang sarili ko."
Ngumiti si Pagong. "Walang malakas o mahina sa atin, Paru-paro. May sariling ganda ang bilis mo, at may sariling ganda rin ang tiyaga ko. Hindi natin kailangan maliitin ang isa't isa." Mula noon, naging mabuting magkaibigan sina Pagong at Paru-paro. Natuto si Paru-paro na hindi lahat ng mabagal ay mahina, at natuto si Pagong na pahalagahan ang kagandahan ng kakayahan ng iba. Aral ng kwento. Huwag maliitin ang kakayahan ng iba dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang lakas at kahinaan. Ang tiyaga at pagtitiis ay mahalagang sandata upang malampasan ang unos. Ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nakikita sa bilis, galing o anyo, kundi sa pagrespeto at pagtutulungan.